Hindi, tatanungin kita. Tanong mo kay papa mo kung sino may anting-anting dito sa camarin nung araw.
May anting-anting dito.
Yung kinatakutan ng tita kambal mo.
Oh, sino, <laughs> sino yan?
Akala niya, aswang nasa terrace yun eh.
Oo.
Eh, nagbubuntis yata siya doon yun, no?
Si Pompom.
May dumating na
Ay, may istorya to, may istorya to.
Pakwento, para alam mo. Kung sino yung
tayo dyan.
Kung sino yung paniki na naging tao nung araw.
Lumipad yung ano, lumipad kaya paniki.
Yan, okay. Eto guys, totoo to ha, totoo to. Oh.
Kasi,
Okay, kwento mo kay JJ kung sino ano yung aswang na naging tao nung araw.
Eto, nagulat kay tita mo.
Yan, yan, yan.
Ano yan?
Guys, totoo tong kwentong to.
May bumagsak. Alam mo kung sino nakita bumagsak doon?
Sino?
Yung tatay ng commercial.
<laughs> Oh, ano, kilala mo na.
Yun yun, ang bumagsak.
Oh, hindi na niya pinangalanan pero kapitbahay natin yun pero wala na.
Asan na sila?
Patay na, patay na.
Wala na.
Oh.
Saan makakita? Gusto mo, dili ka. Gagawin ko pang alin, akayang manok yun.
Ayun.
Ano?
Yun.
Yun.
Ayun yun.
Yun ang aswang dito nung araw.
Para malaman mo yung aswang, paano mo makita? Paano mo makita? Kailangan, pag nakatayo siya, bumaliktad ka <laughs> para makita mo.
Doon lang sa Bataan eh. Sa amin may aswang eh.
Ano, paano, paano, Concha?
Di ba to? Sa may Bataan lang may aswang.
Hindi, teka lang, kay Concha, paano mo lang malalaman daw yung aswang? Yung tao, paano malalaman?
Paano malalaman na aswang?
Ah, tanong mo kay Concha. Pagka nakatayo yung aswang, tapos nakatayo ka rin, yumuko ka patiwarik, makikita may buntot yung karap mo.
Wala na yun.
Aswang.
<laughs> Ayaw niya maniwala.
Wala na.
Concha, Ayaw maniwala.
Kasi nagtatago na. Doon na lang sa loob na sasakyan sila gumagawa ng aswangan.
Lahat ng aswang, patay na.
Ayaw maniwala ni JJ kasi nung araw eh.
Saka hindi ako maniniwala ngayon. Alam mo kung bakit? Ah, ano? Science na tayo ngayon.
<laughs> So, super science.
Tinaboy na lahat ng aswang.
Oo. Kung tumita nga yung buwa, wala na eh. Oo, aswang pa.
Yan yung kwento.
Namatay na nga.
Guys, yung kwentuhan dito, yung aswang. May aswang talaga rito sa amin nung araw. Hanggang ngayon meron pa.
Oo, may aswang talaga dito.
Kaya lang patay na.
Pwede na! May kasalanan pa, anak.
Patay na.
Alam mo mga aswang ngayon?
Pero nasalin na raw ah. Nasalin na raw yung batong puti. Naisalin na.
Naka,
Naisalin na.
Di ba?
Ay, sinalin na. Sinalin.
Oh, sinalin na. Pero yung isinalinan, wala pa rin siya masalinan ngayon.
Yung pinagsalin nakakulong pa rin.
<laughs>
Di sila
Naghahanap na sa salinan yun.
Oo, nag-ano na sa salinan.
Di sila nila, bakla na.
<laughs>
Oo.
Eh, di mga aking ngayon.
Hindi na uli. Oo, sila nila eh.
Ayun na, ayun ngayon maghahanap ng ano, na, maninipsip ng dugo talaga yun.
Yun ang aswang.
<laughs> Ayun magiging aswang lang niya, Kachay.
Ay, tayo dyan.
<laughs>